Yun mga kabugalo, at luto na yung ating fish maya-maya. Sinigang natin guys sa talbos ng kamote at saka batuan. At ready na yung mga baon nyo guys at kakain tayo. Yun, at what's up guys. Kulong-kulo na yung ating tubig. Lagay lang natin guys yung ating sangkap. May luya, sibuyas at saka batuan. Lagyan na tayo ng asin. Ating iodized rock salt. Yun na guys, at isay lang natin itong ating batuan guys para lumabas yung kanyang asin. Yun. Lagyan natin guys yung ating fish ulo-ulo. Ito guys, oh. Kaganda ng laman, oh. Yun. Pakarami guys, halagang 150 pesos. Sinigang lang natin to sa batuan sa talbos ng kamote. Yun na guys, at okay na yung ating ulo-ulo. Dagdagan tayo ng kunting patis. Ay! Bakit tuyo? Oo. Loko yun. Ba't napunta yung tuyo doon?
Ala, no, tingnan mo naman kasi, pati sa tuyo. No?
Ano guys, at magdagdag lang tayo ng kunting patis. Ating ground black pepper. Yung konting tak-tak-tak. Yung sili natin, dalawang piraso lang guys. Yun guys, at ilagay na natin yung ating talbos ng kamote. Yung kulay red yung talbos natin guys. Ano to, good for the heart.
Yun at pagkaluto nito guys, ready nyo na yung mga bahaw nyo at kakain tayo. Ayun, at luto na ito guys. Kakain tayo. Uy, sa mga Ilonggo dyan na mahilig magsigang ng isda sa batuan. Ito guys, oh. Napakaganda ng alaman ng ating fish, ulo-ulo. Yun at ready na yung mga bahaw nyo guys at kakain tayo. Okay na itong ating sinigang na isda sa batuan.